Bigyan natin ng pansin itong comment ni Ka-Useful. Hindi ko na siya i-mention dahil ito pong videong ito ay para mabigyan natin ng linaw ang nai-comment niya. Ito ang sabi niya sa video. Engagement is balikan lang. Proper engagement is the key. Tulad nito, nag-comment ako sa'yo. Sige nga, balikan mo nga ako sa bahay ko. Mali din ang turo mo. Real talk lang po. Mali daw mga ka-useful ang aking naituro. Kung isa ka sa baguhan o isa ka sa katulad ng paninindigan nitong nag-comment nito, para sa iyo ang videong ito. Ano nga ba ang ibig sabihin ng social engagement dito sa platform? Ang engagement o pakikipag-ugnayan ay tumutukoy sa mga actions na maaaring gawin ng mga tao sa content na ibinabahagi natin gamit ang meta technologies tulad ng shares, comment, panonood o pagsubaybay at maaaring makatulong na makapagpataas ng ating organic reach. Kung ako ang tatanungin, engagement is the key or content is the key, content is the key pa rin para sa akin. Bakit? Dahil ang engagement ay part ng nangyayari sa content para tumaas ang reach ng ating post. Proper engagement is not balikan na gamitan. Diyan ninyo malimit na kukuha ang restriction. Real talk, ang ipinapaliwanag ko ay may basihan na nakasulat sa mismong platform. Kung mag-i-engage ka para lang sabihin na balikan tayo, para lokohin ko ang sarili ko at lokohin mo rin ang sarili mo na kunwari interesado tayo sa video natin sa isa't isa, hindi proper engagement ang tawag doon. Gamitan ang tawag doon. Choice na lang ng isang content creator kung papasyalan ang tinatawag na bahay o account ng isang kapwa content creator. Wala kang kasalanan kung mabalikan man o hindi. Uulitin ko, choice po natin ang pag-view sa page or profile ng ibang Facebook user, content creator man o hindi. Hindi tayo pinagbabawalan sa bagay na yan. Pero hindi ibig sabihin na yan ang proper engagement. Kung gusto mo makakita ng proper engagement, magmumula ito sa viewers na interesado sa mga video mo. Aralin mo sa mismong platform kung paano ang sinasabing proper engagement. Kung hindi mo magawang ma-search, ito ka-useful, nasa screen. Pwede mo i-post para mabasa mo ang nasa mismong platform. Para mas maunawaan mo pa, gagawan ko ng paliwanag sa isa pang video para mas malinawan tayo. Itatanong ko sa'yo, kaya ka lang ba mag-i-engage sa isang video para lang balikan ka? At kapag tumaas ba ang followers mo o tumambak na ang mga nasa comment section mo, kaya mo ba silang balikan lahat? Kapag nagawa mo yan, dyan pa lang ako maniniwala sa'yo sa paninindigan mong engagement is the key na sinasabi mo. At last, kung talagang minamali mo ang paglilinaw ko, challenge ko sa'yo at sa iba pang katulad ng paninindigan mo, Payag ka ba na mag-engage ka na lang na mag-engage, huwag ka nang gumawa ng kahit anong content para patunayan mo na engagement is the key kahit di ka sumagot? Di ba? Hindi ka naman papayag na wala kang content. Pero sigurado ako, payag na payag ka na hindi ka agad mag-i-engage sa content nila at paano sila mag-i-engage sa'yo kung wala kang content. Kahit paikot-ikutin ninyo ang usaping ito, sa content pa rin lahat tayo totoong makikinabang. Content is the key pa rin ka-useful. Alam mo ba kung paano ko mapapanindigan yan? Obserbahan mo ang mga content creator na nakapokus sa paggawa ng content. Di namin pinoproblema ang mga babalik sa amin para mag-comment. Kung sino ang interesado sa content namin, masaya kami dahil mahal namin ang ginagawa namin. Mahalaga ang bawat nag engage sa amin, followers or non-followers, dahil interesado sila sa content na napanood nila. Pero kayo na ipinipilit ninyo ang mga fake engagement, walang ginawa kundi maghanap ng makakayakapan. Ang nasa isip, laging problemado, maging sa views at earnings at mag-i-engage. Yung iba nga dito, one hundred thousand followers pa. Pero anong makikita natin? Ipinopost ang kanilang problema sa mga views at earnings. Hindi ko sinasabing ako ang tama. Hindi natin kailangan makipagpagalingan sa mga kapwa content creator. Ang ipinapaliwanag ko kay Useful ay kung ano ang mismong nakasulat dito sa platform na ginagamit natin. Gawin nating basahin ang nakasulat sa mismong platform bago natin sabihin mali ang itinuturo ng iba. Dahil hindi natin alam na baka ikaw ang may pagkakamali. Real talk yan kay Useful. Kailangan may matibay tayong basihan sa ating paninindigan.